Sa mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sa araw pong ito ay atin man pong pag-uusapan paano nga ba ang pag-compute ng hollow blocks. So malaking bagay po ito na dapat po ninyong matutunan para malaman po ninyo kung gaano karami ang magagamit ninyong hollow blocks sa inyong construction project. Ituturo po namin sa inyo ang formula, no? Malaking bagay po ito, no, para ma-consider po ninyo yung magiging budget ninyo para sa inyong construction project. At the same time, ibabahagi din po namin sa inyo kung magkano ngayon ang presyo ng hollowblocks dito sa aming area. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon yung kasalukuyan po naming project sa Juanico Builders dito sa May Cavite. So kung inyo pong makikita dito sa baba, sa ground floor, no, nakapagsimula na po kami maglatag ng hollow blocks. So bali dito sa area namin, <clears throat> bali nakataas po ang flooring nito. So kung inyong makikita, may mga kulay puti kayong makikita dyan, no, yan po yung pinaka finish floor level. So pag-uusapan natin, paano nga ba ang pag-compute ng hollow blocks. So bago po tayo dumako doon, dapat malaman po ninyo kung saang parte ng bahay kayo maglalagay ng hollow blocks. Kasi bawat parte po ng bahay, no, ay iba't iba ng klase ng pamamaraan ng pag-compute ng hollow blocks. Katulad po dito, pag kayo po ay nasa ground floor, so ang pamamaraan po niya ng pag-compute ng hollow blocks, no, ang formula nga po pala nung pag-compute ng hollow blocks ay susukatin po ninyo yung taas, no, at the same time yung lapad. Length times width times 12.5. Kasi po sa isang metro po kwadrado na area po ay kukonsume kayo ng 12.5 na peraso ng hollow blocks. So kaya po ang formula niyan is length times width times 12.5. So ganun po ang magiging formula po ninyo niyan. Pero pag kayo po ay nasa ground floor, no? Halimbawa po, magmula po yan doon sa taas, pababa is hanggang dyan ay 3 meters, no? Para po hindi kulangin po ang inyong pagkwenta ng hollow blocks, isasama po ninyo, dadagdagan po ninyo ng 40 cm. So magtatanong kayo, Kuya Jude, para saan naman po yung 40 cm? Kasi kadalasan po, no, kapag ground floor ang inyo pong paglalagyan ng hollow blocks, meron po yang nakabaon na dalawang patong, no? Bago po yung flooring, at the same time, saka na po kayo magpapaakyat nun. Kaya halimbawa ito, magmula dyan hanggang dun sa taas is 3 meters. So gagawin nyo pong 340 ang taas, no? Kasi po magbabaon po kayo niya ng dalawang patong na hollow blocks. Yan, no? Kagaya po niyan, no? Binabaonan po yan ng dalawang patong na hollow blocks, no? Kung iyan dyan sa baba, no? Lagi po yan nagbabaon, no? Kaya lagi nyong pasusobrahan ng 40 cm yung taas ng inyong gagawin, no? Para pag nag-compute kayo, hindi po kulang ang inyong pong mabibili. So ngayon po, kung na-compute nyo na po, no? Length times width, no? Times yung 12.5, kung ilan po ang kalalabasan nun, no? Yun nga po, isasama nyo po yung 40 cm. Pagtandaan nyo, para lang po ito sa ground floor, ha? Kasi pagdating po sa second floor, iba naman po ang klase ng pag-compute ng area doon. Pag nandun na po kayo sa second floor. Dadagdagan nyo ng 40 cm yung taas ng inyong lalagyan ng hollow blocks. Ngayon po, kung ilan pong piraso ang kinalabasan po ng inyong computation, no? Lagi po kayong papasobra. So, ang contingency niyan, no, is 10%. So, kung ilan po ang piraso ang na-compute po ninyo, magdadagdag kayo ng 10% na contingency. So, para saan naman yung 10% na contingency na yon? Kasi po minsan, hindi po natin maiiwasan, no, kagaya po nito, no, sa paghahakot, sa delivery, meron po talagang mababasag dyan. So, hindi po natin maiiwasan yan, no? Pero hindi naman po dapat maraming nababasag. Dapat ang nababasag lang po is minimal. Kaya iingatan din po ninyo ang inyong pong hollow blocks. So magdadagdag kayo ng 10% contingency. At the same time, no, para maiwasan din po ninyo na ng sumobra yung mga mababasag. Kasi minsan kapag nagsisiruho po tayo, no, kapag naglalagay tayo ng halimbawa, kagaya nito, dalawang butas lang ang kailangan nating ilagay dun sa ating pader, no? So magbabasag tayo. So ang mangyayari po niyan, pinupukpok ng martilyo. Ngayon po, pag yan po pinupukpok ng martilyo, may mga instances po, lalo kung medyo malambot ang inyong hollow blocks, ay nababasag lahat. So hindi po, hanggat maaari, wag po kayong gagamit ng martilyo, no, na pangputol ng hollow blocks. So dito po sa area namin, ay ginagamitan po namin siya ng grinder. Mas maganda po yung grinder. Unang-una po, accurate ang magiging tabas. At the same time, Maiiwasan po ninyo yung magkaroon kayo ng maraming basag. So ngayon sa magtatanong, Kuya Judd, ang kinumpute ninyo yung kabuuang area, paano po kung ang area po ay may bintana? So doon naman po papasok na susukatin po ninyo yung magiging laki ng opening ng inyong bintana. So dito po ngayon sa area namin, no? Ito po yung halimbawa nung may mga opening ng bintana. Ngayon, ang gagawin naman po ninyo para umiksakto din naman po yung inyong estimate ng inyong hollow blocks, ganun din po ang gagawin. Susukatin po ninyo yung opening ng mga bintana. Halimbawa, eto, yung height ng inyong opening, the same time, yung lapad po ng inyong opening, imumultiply nyo rin po yan. Length times width times 12.5. Tapos, kung ilan po ang kalalabasan, yun po ang inyong ibabawas doon sa kabuuan ng inyong computation. So, ito nga po pala, paalala din po sa inyo, pag kayo po ay gagawa ng opening ng inyong bintana, so kakabitan po ninyo siya ng lintel beam. Ang purpose po niya ng lintel beam na yan, no, para may magdadala ng ipapatong doon na hollow blocks doon naman sa ibabaw ng opening. Kasi pag yan po ay hindi nyo nilagyan ng lintel beam, no, hindi nyo po nalagyan ng bakal, no, basta nyo lang po nilagyan ng kahoy, tapos pinormahan, ang mangyayari po dyan, yung gitna, lulundo. Ngayon, pag lumundo po yan, maapektuhan po yung frame ng inyong pong mga bintana. Ganun din po yan sa mga pinto, no? Dapat yung ibabaw po niyan ay may lintel beam. Yan po ang isa sa mga nagiging dahilan kung bakit may mga instances na yung mga bintana habang tumatagal ay sumisikip, no? Ang hirap ng buksan, ang hirap ng isara kasi lumulundo yung header. So ngayon, para hindi po lumundo ang header, kakabitan po ninyo siya ng lintel beam. At the same time, nakakapit naman po yan doon sa biga yung inyong lintel beam. So yan lang po, share po namin sa inyo. Ngayon, pagdating naman po dito sa second floor, kagaya po nito, nasa second floor na po kayo. Pag sinukat po ninyo yung height po ng inyong pagkakabitan ng inyong hollow blocks, huwag nyo na po siyang lalagyan, dadagdagan ng 40 cm yung height. Kasi nga po, wala naman pong ibabaon dyan na hollow blocks. Ibig sabihin, kung hanggang saan lang po yung inyong flooring, no? Magmula doon, susukatin nyo na po yung height. Hindi nyo na po dadagdagan. Unlike po doon sa ground floor, na kailangan po ninyong dagdagan pa ng 40 cm para po doon sa ibabaw na hollow blocks doon sa lupa. So, ngayon, ibabahagi naman po namin sa inyo, no, kung magkano ngayon ang presyo ng hollow blocks. Dito po kasi sa amin, ang ginamit po namin na hollow blocks is number 6. Number 6, ordinary hollow blocks. Kasi po baka mamaya ma-misinterpret po ng iba nating mga viewers at mga subscribers na mabigla sila sa presyo. Kasi sa ngayon po, may mga hollow blocks po kasi na kagaya nito, ordinary na hollow blocks.
No? Meron din naman po tinatawag na jack built. So sa jack built po, medyo mataas po talaga ang presyo nun. Sa ordinary hollow blocks po ngayon ang ginagamit dito sa project namin. So isi-share po namin sa inyo kung magkano ang presyo ngayon dito sa aming area sa Cavite. So ito po, number 6 na hollow blocks. So base po sa supplier namin, ibinigay sa amin to ng 19 pesos ang isa ng number 6 na hollow blocks. Tapos yung number 5 na hollow blocks, nakuha po namin siya ng 16 pesos. Tapos yung number 4 na hollow blocks ay nakuha po namin siya ng 40 pesos. No, malaking bagay po na dapat alam din po ninyo yung presyo ng hollow blocks. Bukod po doon sa malaman po ninyo kung gaano karaming hollow blocks ang mauubos ninyo doon sa inyong area, malaking bagay din po na malaman po ninyo kung magkano ngayon ang presyo ng hollow blocks. Para po pag nag-compute po kayo ng inyo pong construction cost pagdating sa hollow blocks, no, hindi po kayo mahirapan, magkaka-idea na po kayo ng kung magkano ang inyong magiging gagastusin sa pagbili pa lang ng hollow blocks. So ngayon may i-share din po ako sa inyo, no? Marami po kasi na mga viewers natin, ng mga subscribers natin ang nagtatanong, no, sa mga ganitong klase ng proseso ng paglalagay ng hollow blocks. So kung inyo pong makikita dito sa area namin, ayan, nakapaglatag na po kami ng hollow blocks dyan. Tapos kung inyo pong makikita, no, naka-alternate ang pagkasalansa ng hollow blocks. So ang tawag sa ganyang klase ng proseso ng pagkabit ng hollow blocks, ang tawag dyan ay running band. So running band po ang tawag sa ganyang klase ng pagsalansa ng hollow blocks. Yung ganyang klase po ng pagsalansa ng hollow blocks, yan po yung very common ngayon dito sa atin sa Pilipinas, no? Sa mga construction project, kadalasan po nating makikita na ganyan ang klase ng sistema ng paglalagay ng hollow blocks. Tapos, eto, nakakita na ba kayo ng may nagkabit ng hollow blocks na ganito po, pag ganyan? Yan, o, kung inyo pong makikita, pantay-pantay po sila. Yan, dire-diretso po yan. So, ano pong masasabi nyo kaya dyan? Tama po ba yung ganyang klase ng pagkabit ng hollow blocks? No? Sa totoo po niyan, tama din naman po yan, no? Wala pong mali dyan. Wala, hindi po nagkakaiba yan sa tibay, hindi po yan nagkakaiba sa kung ano mang klase ng ano, wala pong mali dyan, tama po dyan. Ang tawag po ng ganitong klase ng paglalatag ng hollow blocks, no, yung pag-aasintada na sa ganyang proseso, ang tawag naman po dyan ay stack band. Stack band method ng paglalatag ng hollow blocks. Wala pong mali dyan. Kasi may mga iba po nakakita naglatag ng ganyan, no, pinagtatawanan yung naglatag, no? Ay sabihin hindi naman marunong, ba't ganyan ang klase ang paglatag ng hollow blocks nila, no? Yung mga ganito niya, no, yung dugtungan po niya na ipantay-pantay. So <clears throat> wala pong Pinagkaiba po yan, no? Kahit dito po kasi sa atin, nasanay tayo na kapag naglalatag tayo ng hollow blocks, kagaya nun, running band, no? Pero pag nakakita tayo ng ganito, no, parang medyo asiwa sa paningin natin, sabihin natin na hindi nagla-lock, no? Actually po niyan, lock din naman po yan, no? Kasi lalagyan din naman po yan ng bakal yan dito sa taas, may mortar din po yan, tapos yung itong mga butas na to, lalagyan din naman po yan ng halo, no? Ang ano pa nga po nito, yung halo niya dire-diretso, no? Dire-diretso po yan dito sa ganito niya, oh. Sa butas, dire-diretso po yan. Kaya wala rin pong pinag-iba yan, no? Kaya wag po kayong magtataka, baka makita po kayo sa mga susunod na araw o sa mga construction project ninyo may mason na pumasok tapos nagkabit ng paganyang klaseng hollow blocks, no? Tama po 'yon, wala pong mali dyan, no? Ang tawag po sa ganyang klase ng proseso ay stack bond method. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon. At dalangin po namin na kayo po ay may natutunan kung paano nga ba ang tamang pag-compute at ang iba't ibang pamamaraan ng pag-compute ng hollow blocks. Nais din po namin sa video ito ay naibahagi din po namin sa inyo kung magkano na nga ba ngayon ang presyo ng mga hollow blocks. Muli, kasama ng Juanico Builders, ako po si Judd Rios. Thank you and God bless.